Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na doble kayod ang pamahalaan para maparami ang dekalidad na trabaho para sa mga Pilipino. Ayon kay Pangulong Marcos, prioridad din nila ang upskilling at reskilling sa mga manggagawa para masigurong makakasabay sa makabagong panahon. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mananatiling tutok ang pamahalaan para isulong ang pagkakaroon ng kaaya-ayang working environment sa bansa. Tugon ito ng punong ehekutibo matapos maitala ang pagbaba ng bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong December 2023 batay sa survey ng Philippine Statistics Authority, kung saan umabot sa 96.9% ang mga Pilipinong nagkatrabaho sa naturang buwan. Ayon sa Pangulo, doble kayod ang pamahalaan para ipatupad ang demand and supply side interventions, gayon din ang pro-investment reforms at strategic partnerships para makapanghikayat pa ng mga mamumuhunan sa bansa. Dagdag pa niya rito ang pagpapatupad ng mga inisyatiba gaya ng public-private partnerships at pambansang pabahay para sa Pilipino program na makatutulong sa pag-usbong ng ekonomiya at pagbuo ng mas maraming trabaho. Binigyang diin pa ni Pangulong Marcos Jr. na hindi kakaligtaan ang kapakanan ng mga manggagawa sa pamamagitan ng upskilling at reskilling para sa mga ito para maiyangkla ang kanilang kakayahan at makasabay sa makabagong panahon. Una rito, sinabi ng Pangulo na ikinalugod niya ang progreso ng labor market ng bansa na sinasalamin ng mga numero sa pinakahuling labor force survey. Giit ng Pangulo, bunsod na rin ito ng matibay na paglago ng iba't ibang industriya, kabilang na ang konstruksyon, agrikultura at mga serbisyo. Ikinatuwa rin ng Department of Budget and Management ang resulta ng survey. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, patunay lamang ito ng matibay na ekonomiya ng bansa, bunsod na rin ng pagsusumikap ng kasalukuyang administrasyon para palakasin ang labor sector. Bagaman naging hamon ang isyu ng employment sa bansa, nananatili naman anya ang Marcos administration para makabuo ng maraming oportunidad para sa mga manggagawang Pilipino na malaki ang ambag sa nation building. Pagtitiyak ng kalihim, patuloy na itutulak ng pamahalaan ang mahusay at inklusibong workforce sa bansa. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.